Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
Wow guys, may bago na naman sa loob ng WalterMart. Mayroon na rin silang Pandayan Bookshop na talaga namang pinupuntahan aray ng mga estudyante. Kapag mayroon silang project ay halos kumpleto ng mga school supplies din eh. At hindi lang yan, I'm sure na magugustuhan ng lahat ang mga iba't ibang produkto na gawa ng kababayan nating taga Quezon. Kaya naman, what are you waiting for? Tara na sa Quezon.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
Good day, mga Kabokalbs! What's up guys? Ang sadya nga lang namin din ay kukunin ang payong na naiwan. Ay kainaman naman ang mga anak namin. Kababata pa ay malilimutin na. Pangalawang beses na rin naiwan, pag ari na pangatluhan pa, ay may reward na kayo. <laughs> Ayun nga, nakuha na namin ang payong. Paglabas namin ay bumungad agad sa amin ang Pandayan Bookshop. Aba, ay kaige. Mayroon na rin din eh sa loob ng WalterMart. Ay ayos! Ay sos! Ang daming bago. Palibhasa ngayon lang uli nakasinsay din eh sa WalterMart. Palagi kasi ang dalawang bata nauutusan. Mayroon pa TAN-kilik.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na.
Hindi nyo na kailangan pang pumunta ng malayong lugar dahil narini na sa WalterMart, Candelaria, Quezon. Iba-ibang produkto ang makikita at mabibili mo mga local product na gawa natin mga mahal na kababayang taga Quezonian. High quality product, mayroon sila rito na mga native bags na yari o gawa sa abaka. Anong tibay nito at kagaganda pa. Siyempre, nandiyan din ang mga iba't ibang klaseng pampasalubong. Mayroon silang pili, yema, biskotso, puto seko, ay ari ang aming kainin namin nung bata pa kami. At hindi mawawala rin eh yun namang masasakit ang katawan diyan ay mayroon din eh na panghaplas. <laughs> Sa mga kakanin ay hindi mawawala ang sumang lihiya na gawa sa San Antonio, Quezon. Ay ari paborito ko eh, palaging nagluluto ang inay ng karne kapag may okasyon. Nakakatakam tuloy. Kung wala naman kayong bags mga Kabokalbs, ay ari ang native bags na gawa naman sa Tayabas, Quezon. Aba, ay kaganda! Parini na! Basta, napakarami mga Kabokalbs. Hindi ko lang alam ang pangalan ng iba. <laughs> At meron pa akong nakita ang pagka-cute ng display na rin punong niyog, may kasamang bote ng lampanog at hindi may pagkakailana. Talagang taga Quezon. Meron pa din yung style na sinuunang tapanan na yari sa kawayan. Yun nga laang walang tubig. Ay siya, sinsay na kayo din at makita ninyo. Mga Kabokalbs, pumarini na kayo at huwag magpahuli sa TAN-kilik sa loob ng WalterMart, Candelaria, Quezon.
Tara na, tara na sa Quezon, ika'y sumama na. Tara dito sa Nyugnyugan, ito ang saya. Tara na, tara na sa Quezon, lugar na kay ganda. Tara dito sa Nyugnyugan, may siya na iba. Sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Sa Quezon, tara na. Oh, sa Quezon, tara na. Yumugyog sayaw indak, yumugyog sayaw indak. Nyugnyugan!